Tanaw na tong mga ingredient nila diri. Guys. Og lemon. Black guys, lemon na siya, lemon. Sa kayon. Guys, ato sa pa surupon ang kuan sabaw. Dito sa pressure cooker para mabilis lang siyang lumambot. Habang nag-ano, init pa na muna tayo ng tubig panglagay natin dyan. Gawin ng sabaw. Hintay lang natin ng 30 minutes. Ilagay ko na yan sa 30 minutes. Ayan, guys.